Sa Bible, marami ring tao ang nagtrabaho, nagkapamilya at nagnegosyo. Pero laging paalala ng Diyos na ang pinakamahalaga ay ang relasyon natin sa Kanya. Hindi tayo nilikha para lang mabuhay, nilikha tayo para sumunod at maglingkod sa Diyos. Hindi naman sinasabi ng Diyos na huwag ka na mag-asawa, magtrabaho o mangarap. Ang gusto niya, gamitin natin ang mga yon bilang paraan para makilala siya ng iba. Pwede tayong magturo ng kabutihan ni God sa loob ng bahay. Pwede rin sa opisina, sa negosyo, o kahit sa simpleng pakikitungo sa mga tao. Ang mahalaga, kahit saan tayo naroon, dala natin si Jesus. Sa panahon natin ngayon, hindi lahat open sa relihiyon. Pero kung makikita sa ugali natin ang pag-ibig ng Diyos, sa pasensya natin, kabutihan at katapatan, makakapag-share tayo kahit walang sermon. Yun ang buhay na may mission. Ang totoong success ay hindi lang pera, titulo o bahay. Ang success ay yung buhay na ginamit para sa layunin ng Diyos. At good news, hindi pa huli ang lahat para magsimula. Pwede kang magsimulang magtanong, "Lord, saan mo ako gustong gamitin? Sino ang pwede kong paglingkuran o ipag-pray? Ano ang pwede kong isuko para mas makatulong sa mission mo?"